So yan na yung itsura niya, nabal na bubungan na siya. So ito yung magiging itsura ng ating ano, ating uh, ginawa dito. May mga design. Yan o. Nakapag-railing tayo para sa design ng ating uh, terrace. Yan. So makikita nyo yan mamaya kasi ipapakita natin kung paano natin ginagawa yan. Dahil ngayon kahapon kasi di ko na sa inyo naipakita yan dahil uh, madali tayo, maraming gumagawa. So dito, so yan na yung bubong. Nakapagbubong na. So trusses yung ginamit natin. Tapos so kitkiro yung tawag sa amin ito ng pagbububong ng anahaw. So yan. Natapos nila kahapon. Naubos na anahaw, uh, nasa three thousand dahil uh, one five dito, one five din doon sa kabila. Kaya nasa three thousand yung naubos ng anahaw.
So alright mga Uragon, welcome sa Uragon Official Vlog. Panibagong araw naman ngayon, kaya panibagong kapalpakan naman ang ipapakita ko sa inyo. Arot! So dahil maraming mga galing dito sa social media, gusto ko lang i-share sa inyo ang mga ginagawa natin dito ng mga kapalpakan. Arot! Dahil marami nagmamagaling at marami nagmamarunong. Kaya so ito na, umpisa naman natin ang kapalpakan ng ating ginagawa ngayong araw na to. So dahil i-continue natin ang bungalow house na ginagawa natin at naipakita ko na rin sa inyo kung paano magbubong at kung magkano inabot ng ating pagbububong at i-convert natin sa anahaw with trusses.
So kaya naman marami nagtataka at marami nagtatanong kung magkano ang ginastos ng ating ginagawang bahay. Pakishare and like and follow, subscribe sa ating Facebook page at ating YouTube channel.
So dahil hindi pa nga natin natapos ang kabuuan ng bahay, so syempre hindi pa natin ma-estimate kung magkano ba talaga ang halaga ng nagastos dito sa bahay ng ating ginagawang project na bungalow house.
Kaya naman kung kayo nagbabalak magpagawa ng bahay, alam nyo na, mag-ipon-ipon na para habang maaga pa. Dahil alam naman natin kapag nagpagawa ng bahay, talagang gastusan niya na malaki. At dahil kung high at quality naman ang gusto nyo magiging bahay, syempre alam nyo na mag ang magiging gastos nyo yan. High in quality rin yung bibitawan yung pera. Dahil hindi naman magiging high quality ang inyong ginagawang bahay kung hindi nyo naman ang paggagastusan. Tulad nitong ginagawa kong bungalow house na hindi kalakihan, pero yung gastos nila medyo malaki-laki na talaga. Kaya sa mga nagbabalak dyan, mag-ipon-ipon na. So sample ko na lang kayo, bibigyan ko yan ng tips kung magkano ang ipon ninyo. Kumbaga ito lang sa aking nalalaman, mag-ipon na kayo ng two hundred fifty thousand dahil yung two hundred fifty thousand makakapagpagawa na kayo niyan ng bahay na five by six. So yung five by six na yan, sigurado gawang-gawa na yan. May maliit na kwarto na kayo niyan, may maliit na sala. At syempre pinturado na rin yan. Basta dapat ang makuha yung trabador yung mapagkakatiwalaan, dahil hindi lahat ng trabador ay puro parehas yung galawan. Syempre mayroong kuyakoy at hindi kuyakoy, arot.
Kaya naman yung mga basher natin dyan, mag-isip-isip na kayo. Dahil alam ko may comment na naman kayo sa akin. Dahil kiso ganyan, kiso ganito. O diba ang galing? Arot! So ayan na nga, tulad lang itong ginagawa natin na railing. So gumamit pala ako dito ng two by three, two by one at one by one. So syempre ang taas niyan one meter. Ops, di ka lang, magko-comment ka na naman. Alam ko yan, sabihin mo naman mataas yan. Uulitin ko na naman, alam ko naman ang standard ng ating mga railing ay ninety centimeters o kaya naman eighty-five centimeters. O, okay na ba? Arot! So dito kasi ginawa ko one meter para medyo may kataasan, para alam nyo na dahil open na open kasi to. So ito na nga, ginawan ko pala siya dyan ng design. So ano sa tingin yung design ko na yan? Okay ba sa inyo o hindi okay sa mga basher natin? Arot! So kaya pala ganyan ginawa kong design dahil yun ang gusto ng may-ari. Dahil sabi nila usong-uso na daw yan ngayon na design. Alam niyo naman, latest na latest na ngayon. Kaya naman pahirapan yung sukat natin dyan. Dahil pag titignan mo lang parang napakadali, pero pag ginawa mo na napakahirap pala. Pero sa mga galing natin na basher, ako basic na basic lang yan, charot. So kahit ganun pa man, ibibigay ko rin sa inyo yung mga sukat nito at ibibigay ko rin sa inyo yung diskarte ko nito kung paano ko ito nagawa. So unang gawin natin, magsukat tayo sa gitna at pati na rin sa baba. Tapos yung gitna, lagyan natin ng two by one na tubular para yung maging partition niya para sa siwang. At pagkatapos, kung napansin niyo na vertical natin na two by one na tubular, so ayan na, makakuha natin dyan yung pinaka-design niya. Para makuha natin yung pinaka-design, ah, pinagtatlo ko pala yan. So mapapansin nyo naman, naglagay tayo dyan na one by two na tubular para pinaka-space niya. So, ang diskarte ko naman ito, i-set up ko muna siya lahat. So, pagka-set up na natin lahat, ipupulwid na natin isa-isa. Siyempre, pagka-pulwid natin, pag napulwid na natin lahat, siyempre, ano pang isusunod natin? Siyempre, babapingin na natin ng pangbuffing ng bakal. Siyempre, para maputol pala natin yan, gumamit tayo dyan ng cutting disc. Tapos, at pagkatapos, cutting wheel, siyempre. At siyempre, gumamit tayo dyan ng flat disc. So, ang ginamit ko pala dyan rod. So, gumamit pala ko dyan ng sixty by thirteen na welding rod. So, alam nyo ba, pag ganito ang ginagawa ko yung mga design na weldingan, so, nasa-challenge talaga ako ng gusto. Kaya naman sa mga basher natin dyan, I love you talaga sa inyo. Arot! At sa mga nagsuporta pala sa atin dyan, maraming maraming salamat sa suporta ninyo. Dahil alam nyo ba, dito sa ating Facebook page, umabot na tayo ng nine thousand followers. At dito naman sa YouTube, sa fifteen thousand subscriber na tayo. Kaya kung hindi dahil sa inyo, hindi natin ito maabot. Kaya maraming maraming salamat sa nagsusuporta sa atin. At hayaan nyo, pag may marating na tayo, babalikan ko kayo. Kaya na nga, nakapag-tiles na pala tayo sa C R at nakapag-tiles na rin pala tayo sa flooring ng kwarto. Kaya naman, palapit ng palapit ang pagkatapos ng ating bungalow house. Pag matapos pala ito, abang-abangan nyo ang sunod natin na project. Dahil hindi lang ito ang ipapakita ko sa inyo, kundi marami pang iba.